Ito naman siya! Diyos ko dahil, nagmamadali ang lola nyo. Ano na naman kaya ang kanyang mga bag? Abangers!
Bodega ni Mang Vedeta.
<laughs> Ano na, patingin naman?
Guys, Bodega Veneta. Pero dahil luma na siya, bodega na ni Mang Beta.
<laughs> Patingin naman, ang ganda naman, guys.
Look at that, oh, diba?
Ah.
Guys, matagal na ayaw na mabuksan <laughs> Ayaw.
<laughs> Umamin, totoo ba yan?
Guys, ayaw.
<laughs> Dahil sa tagal na guys, ayaw nang mabuksan. Okay, so bag reveal tayo.
Mm. Wala naman laman yung bag reveal ko. Wala ko iba bag reveal.
Okay. Walang na.
Wala, walang laman.
Wala.
Oo.
Okay, walang lipstick.
Ano bang pangalan nito?
Yung totoo.
Kasi wala.
Wala yata talagang pangalan yan, guys.
Ang sabi dito, hot wind.
Hot wind.
Tamang-tama sa panahon, guys.
<laughs>
Mainit na hangin.
Hot wind? Ano ba yan?
Oo, hot wind.
Diyos ko, may ganyan ba?
Oo. Malay ko.
Okay. <laughs> So, hot wind.
Kasi ito, regalo to sa akin ng ka-office mate ko.
Uy, pero in fairness, ang ganda.
Regalo to ng ka-office mate ko dati. Ang sabi ng ka-office mate ko, mahilig daw ako sa Bodega Veneta. So, binigyan niya ako.
So, Bodega Veneta yan.
Yeah, Bodega ni Mang Benta.
Okay, spell Bodega Veneta.
Mahirap, guys.
<laughs> Bye!
Mahaba.
Be the best!
Walang best. Bye!
Okay, o damputin na. Ano pang hinihintay? Damputin na ang vacuum. O, tama ako ngayon, ha?
Tapos na.
<laughs>